Nakausap na napakaingay.
Batang Quiapo. Kay Ate Sam. Sam. Kay Madamitan to. Ito. Ah, tignan mo na.
<laughs> Sabi ko na eh.
Kay Sam lang meron eh.
Ay.
Ah.
Oh, eh.
Maingay. Ah.
Hello, oh my God.
Ah, boxing mo rito. Dito, buksan mo yung pag ganun. Ano yan, camera?
Akin.
Oh, box.
Asan yung akin?
Hirap humanap kang sa imak eh.
Okay.
Tas wala na. <laughs> Tas walang laman.
Kay Bullet. Wala kay Bullet pa nakikita eh.
Wala to laman, be.
Wala.
Eh, may yan.
Okay, kay Sam.
Ah.
Yan. Aral mabuti.
Wala.
Yan ah. Nice one. Yay!
Ang ganda, guys! Maputi? Ba't puti?
Maganda yan. Para kakaiba.
Yon.
Wow!
Maganda yan na.
Ay, oo, maganda.
Wala yan kay Bullet eh.
Ay, ganda, mama!
<laughs> Wala pang makita kay... Malamang ma, ano, ma three days, two days na kin sa'yo na.
Pangit kasi pag black eh. Pag black, nak.
Ma three days, two days sa'yo.
Pag black kasi nak, masyado ng ano eh, masyado ng common.
Ah. Ah.
Ang ang ganda!
Sam, ang ganda ng camera niya. Kaya sabi ko sa'yo, ito na yung sa'yo eh. Yan na lang yung akin.
Oo, palit na kayo ni Tita Meme, ni
Ay,
Hmm.
Daddy Meme.
ayoko.
<laughs>
Alam bakit double ano yan, yung camera niya.
Harap likod meron pag nag-video ka.
Harap likod ang video niya. Nakaharap sa'yo, tapos pwede kang mag-video sa...
Harap likod.
Wow, ang
Hmm.
Oh, ganda.
ganda.
Pang vlog nga eh. White na white.
Yung guys, oh, yung binili natin kay Sam, ito yung gusto niya. Pang-vlog talaga may, you know, ayun yung harap.
Hmm. Sama. <laughs>
Harap likod na yan, guys. Nice to anto. Ah! Okay.
Paano happy na? Paano?
Paano happy?
Paano happy?
Oh, ito na Sam. Oh, thank you na.
Yay!
Oh. Sam, hawak mo na. Hawak mo na. Oh, sasabihin.
Thank you.
You, thank you.
Thank
Yeah, na-late, na-late yung gift namin kasi.
<laughs> Nalit yung gift namin nung Pasko at bagong taon.
Yeah.
Yan.
Deserve naman yan, mga honor student.
Hmm.